Buboy Villar at Jelai Andres, nagsalita na tungkol sa tunay nilang relasyon. May romantikong relasyon ba ang sexy actress content creator na si Jelai Andres, at ang Kapuso TV comedian na si Buboy Villar? Nang mag-guest sila sa Fast Talk with Boy Abunda lately, isa sa mga host ng Kapuso Noontime Show na Eat Bulaga, ang nagbigay ng isa sa mga direktang tugon. Marami ang nagke-claim na ang pagkakaibigan ng dalawang Kapuso stars ay na-develop na sa isang mas seryosong relasyon. Tinanong siya ni Tito Boy, "Kayo na ba ni Jelai Andres?" Sagot ni Buboy, "Hindi po, Tito Boy." Sundot na question ng premyadong TV host, "Buboy, wala bang mga pagkakataon na sumasagi sa iyong isipan kapag tinititigan mo si Jelai na, bakit hindi?" "Actually, Tito Boy, maraming beses na po yan," ang pagpapakatotoong tugon ni Buboy. Pero say ng komedyante, hanggang ngayon ay hindi pa rin niya alam ang sagot. Iginiit niya, gayunpaman, na sila ni Jelai ay magkaibigan na lamang at nakatuon pa rin siya sa pagkamit ng kanyang mga layunin sa buhay. Partikular na ang may kaugnayan sa kanyang dalawang anak. Bukod sa palagiang nakikitang magkasama sina Buboy at Jelai sa mga event at celebrity get-togethers, matagal nang bali-balita na sila ay romantically involved. Habang pinag-uusapan nina Tito Boy at Buboy ang mga anak ni Buboy sa ex-partner niyang si Angillyn Gorens, napaiyak si Buboy. Nabanggit kasi ng aktor na ang pagrespeto ang nais niyang tandaan ng kanyang mga anak, na sina Villance Caroline at George Michael. "Wag na wag nila kakalimutan yung salitang respeto. Hanggang sa tumanda sila, respeto, ang kasunod noon ay trust, at ang sumunod ay love," say ng komedyante. Inamin niya na medyo mahirap i-juggle ang pagtatrabaho at pag-aalaga sa mga bata. Ngunit iginiit niya na talagang ginagawa niya ang lahat para maibigay ang magandang kinabukasan sa kanyang mga anak. "Ayaw kong nakatambay sa bahay. Gusto ko laging nagtatrabaho, pero dahil dyan, siguro may nawala, dahil di ko nabigay yung time," ani Buboy. Pero syempre raw bilang ama, sa lahat daw ng kanyang ginagawa, sina Villance Caroline at George Michael pa rin ang priority niya kahit anong mangyari. "Ang pinili ko ay ang mga anak ko kasi sila ang mundo ko eh." Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.